Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon, tatalakayin ko naman ang mga teorya ng wika. Ano nga ba ang naging kasaysayan ng lingwistika? Masasabing nagsimula ang maagham na pag-aaral sa wika mula noong nagtanong ang mga tao ng ganito. Bakit ba hindi magkatulad ang mga wikang sinasalita ng tao? Paano kaya nalikha ang unang salita? Ano ang naging relasyon ng katawagan ng bagay na tinutukoy nito? At bakit ganito o gayon ang tawag sa ganito, gayon at iba pa? Ang mga teologo o theologians, sa kanila nagbuhat ang unang sagot sa mga katanungan na nabanggit ko kanina. Sinasabing nilikha ng Diyos ang wika. Sinasabi rin na ang pagkakaroon ng iba't ibang wika sa daigdig ay parusa ng Diyos sa pagmamalabis ng tao. So, ang mga mambabalarilang Hindu, sila ang kauna-unahang pangkat na kinilala sa larangan ng lingwistika. Sinuri nila ang matandang wikang ginamit sa nasabing mga himno sa palatanungan, palabuuan, palaugnayan sa layuning makatulong sa pagpapaliwanag ng diwa ng halos di maunawaang mga himno. Ang mga pagsusuring ito ay ang naging simula ng mga pag-aaral sa ibang wika sa Europa. Sa mga wikang Griego at Latin naman, unang nagkaanyo ang wika sa tunay na kahulugan nito, sapagkat ang dalawang wika na ito ang magkasunod na nalinang at lumaganap sa Europa ng panahon na iyon. So si Aristotle at iba pang pangkat ng mga Stoics, ilan sa mga, sila ay ilan sa mga lingwistang lagi, laging nabanggit ng mga panahong yaon. Sila ang itinuturing o si Aristotle ang itinuturing na nangunguna sa larangan ng agham wika. Sa kalagitnaang siglo or Middle Ages, hindi gaanong umunlad ang agham wika sapagkat ang napagtutuunang pansin ng mga palaaral noon ay kung paanong mapanatili ang Latin bilang wika sa simbahan. Noong panahon ng Renaissance o pagbabagong isip, naging masusi at puspusan ang pagsusuring panglingwistika sa mga wikang Griego at Latin dahil sa napakarami at iba't ibang karunungan sa dalawang wikang ito lamang matatagpuan. Ang pag-aaral sa mga wikang Griego at Latin ay nakaimpluwensya sa iba't ibang wika sa Europa. Ang wikang Ebreo naman, ito ay orihinal na wikang kinasusulatan ng Matandang Tipan. Pinaniniwalaan siyang wikang sinasalita sa paraiso, kaya't inakalang lahat ng wika ay dito nag-ugat, pati na ang Griego at Latin na unang mga wikang kinasalinan ng nasabing Biblia.
Noong ikalabing siyam na siglo, nagkaroon ng malaganap na pag-unlad ng agham at wika. Nagkaroon ng pananaliksik sa pinagmulan ng mga wika na humantong sa pagpapangkat-pangkat ng mga ito ayon sa pinagmulan ng angkan. Hindi lang palarawan o descriptive, kundi sumasagot pa rin sa bakit ng mga bagay-bagay tungkol sa wika. Dito lumitaw ang iba't ibang disiplina sa lingwistika. Kaya, sa panahong ito'y nakilala ang tungkungkalan sa lingwistika na labis na nakaimpluwensya sa larangan ng lingwistika sa Europa at uh, ang, ito ay ang Bop o Sanskrito, ang Grimm sa Aleman at Rasak sa Icelandic. Dito tinangka nilang ihambing ang mga wika tulad ng Sanskrito, Italiano at iba pang wikang Ebreo na itinuturing na pinakasimula sa lahat ng wika sa daigdig ng panahon na iyon. So si Mueller at Whitney no, ang nagsikap na maging payak ang pagtatalakay sa mga prinsipyo at simulain at agham na ito upang mapakinabangan ng mga paaralan. Ano kaya ang naging kasaysayan ng lingwistika dito sa atin sa Pilipinas? So ayon kay Constantino, ang pag-aaral sa wika ay napapangkat sa tatlong panahon. Panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano at panahon ng Kalayaan or ito yung kasalukuyang panahon. Isa-isa natin itong tatalakayin ngayon. Panahon ng Kastila. So ayon kay Shearer, Shearer, ang pag-aaral sa mga wika ay sinasagawa ng mga misyonerong Kastila na karamihan ay mga paring Heswita at Dominikano sa layunin nilang mapabilis ang pagpapalaganap ng Kristyanismo. Dito napatunayan ng mga misyonerong Kastila na higit na madali sa kanila ang mag-aral sa mga katutubong wika kaysa ang mga Indios o Pilipino ang turuan ng wikang Kastila. Ang mga pag-aaral sa wika na isinasagawa ng mga prayle ay mga pag-aaral na hindi sopistikado. Ang isinasagawa nilang pag-aaral ay maituturing na napakahalaga bilang mga panimulang pag-aaral sa ating mga katutubong wika. Ayon pa nga kay Phelan, hindi kukulangin na dalawampu't apat na aklat ang nalimbag tungkol sa wikang Tagalog at lima sa Bisaya. Dako na tayo ngayon sa pangalawang panahon, ang panahon ng Amerikano. So ang pagsakop ng mga Amerikano ang naging sanhi ng panibagong pagtingin sa pag-aaral sa mga wikang laganap sa kapuluan. Ang mga lingwistang paring Kastila ay napalitan ng lingwistang sundalong Amerikano. So ito yung mga pag-aaral na isinasagawa. Ang Handbook and Grammar in Tagalog ni McKinley, Grammar of Ilocano ni Henry Swift, and Primer and Vocabulary of Maguindanao ni R S Porter.
Ang pangunahing layunin ng mga Amerikano ay maihasik sa sambayanang Pilipino ang ideolohiyang demokratiko. Hindi lubhang lumawig ang pagsusuring wika na isinagawa ng mga dalubwikang sundalong Amerikano dahil sa pagkakapalit ng pamahalaang sibil sa pamahalaang military noong nineteen oh one. Ayon pa kay Constantino, sa mga pangunahing lingwista noong panahon ng Amerikano, ang mga sumusunod ay ang nangunguna: si Cecilio Lopez, isang Pilipino, Otto Scherer at H. Costenable ang mga Aleman, Maurice Van Berge, isang misyonaryong Belhikano, Carlos Everett Conant, Frank R. Blake at Leonard Bloomfield na mga Amerikano. So sino nga ba si Conant, Costenable at Scherer? Sila ay kinilala sa, sa disiplinang historikal. Ang unang artikulo ni Conant sa lingwistika ay tungkol sa mga tunog na F at V. Ang pinakakilalang pag-aaral ni Conant ay ang The Law in the Philippines Languages at The Pepet Law in the Philippine Languages. Ito naman ay tumatalakay sa nagaganap na pagbabago sa mga tunog ng iba't ibang wika sa kapuluan. So si Blake naman at Bloomfield ay mga palarawan na pag-aaral ang nangingibabaw sa kanilang ginawang pag-aaral. Si Blake ay naatasang magsagawa ng pagsusuri sa mga wika dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga importante upang ituro sa mga Amerikanong may balak magtungo dito sa Pilipinas. Si Blake ang nagsimula sa pagtuturo ng Tagalog sa isang klase na may walong mag-aaral. Ito ay ang pinakamahalagang ambag ay ang aklat niya sa gramatika ng Tagalog noong nineteen twenty-five. Cecilio Lopez, siya ang naging ama ng lingwistikang Pilipino. Ang mga pananaliksik niya ay masasabing naiimpluwensyahan ng mga sinulat ni Blake. Ang ilan sa mga ito ay tumatalakay sa kakayahan ng mga wika sa Pilipinas tulad ng paglalapi sa Tagalog at mga salitang hiram ng Tagalog sa Kastila. Ang pinakamalaking ambag ni Lopez ay ang kanyang ipinalimbag na manual na nauukol sa gramatika ng wikang pambansa noong nineteen forty-one. Dako na tayo ngayon sa panghuling panahon, ang panahon ng kalayaan. Dito nagsimula ang pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig at makamit na ng Pilipinas ang kalayaan noong nineteen forty-six. Sa panahong ito ay masasabing dumami ng dumami ang pagsusuri sa mga wika sa Pilipinas. Ayon kay Constantino, ang pag-unlad ng agham sa wika, ang pag-unlad ng agham wika sa Pilipinas pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig ay naimpluwensyahan ng tatlong mahahalagang pangyayari. Una, Ang pagtatag ng Pilipinas ng Summer Institute of Linguistics noong nineteen fifty-three. Pangalawa, ang paggamit ng makalingwistikang pamamaraan sa pagtuturo ng Ingles sa mga Pilipino na lumikha ng malaganap na pagnanais upang suriin ang mga wika sa kapuluan. At pangatlo, ang gradual na pagdami ng mga lingwistang Pilipino lalo na sa pagkaraan ng nineteen sixty. Ang mga lingwistang Pilipinong ito ay nahati sa dalawang pangkat. Una, sila yung mga nagsipagtapos sa mga unibersidad ng Estados Unidos at ng Canada. Mababanggit dito ang mga kilalang mga lingwista sa kasalukuyan tulad ni, tulad ni Cons- nila ni Constantino Casambre ng U P, Sibayan at Utanes ng P N C, Gonzales ng La Salle, Liamzon at Pascasio ng Ateneo, Natividad ng D E C at iba pa. Ang pangalawang pangkat ay mga nagsipagtapos sa Pilipinas sa Ateneo P N C Consortium for a P H D in Linguistics. Halimbawa ay mayroon ng walong nakapagtapos sila si Maria Lourdes Bautista, Elvira Vergara, Gloria Chan Yap, Rosa Soberano, Sister Maria Isabelita Riego de Dios, Casilda Lozares, Teresita Rafael at Emma Is Castellano. Mapapansin na ang Pilipinas ay nagiging laboratory o larangan ng mga lingwistikang dayuhan na karamihan ay mga Pilipino. Sa katotohanan, di ilang wika sa Pilipinas ang ginagamit upang subukin ang mga modelong pangwika, prinsipyo o pamamaraan. Sa kasalukuyan, ang pag-aaral sa mga wika sa Pilipinas ay masasabing isinasagawa ng iba't ibang pangkat ng mga lingwista. Ang pinakamalaki at pinakamalaganap na mga ito ay ang sangay sa Pilipinas ng Summer Institute of Linguistics. Masasabi, higit na pinag-uukulan ng pansin ng pangkat na ito ang mga wikang di gaanong malaganap. Isinasalin sa mga wikang ito ng nasabing pangkat ang Biblia at iba pang babasahing panrelihiyon. Ang isa pang pangkat ng mga lingwista sa Pilipinas ay matatagpuan sa Departamento ng Wikang Oriental at Lingwistika sa Unibersidad ng Pilipinas. Sa katotohanan, ang pangkat na ito ang maituturing na pinakamatanda sa lahat ng pangkat. Itinatag ang nasabing departamento noong nineteen twenty-three upang maisagawa ng paghambing na pagsusuri sa iba't ibang wika sa kapuluan. Ayon kay Constantino ay hindi kukulangin sa two thousand na pangungusap na naglalarawan ng hulwarang morphosyntactical at mahigit na four thousand salitang ugat ang natitipon mula sa three hundred na mga wika at wikang sinusuri. Ang mga manuskrito at tapes ay iniingatan ng Archives of the Philippine Language and Dialects.
Masasabi rin na ang mga isinasagawang pag-aaral sa wika ay mauuri sa tatlo. Una, pag-aaral na nauukol sa pagkaklasipika ng mga wika sa Pilipinas. Pangalawa, mga pagsusuring historikal at mga pagsusuring palarawan. Masasabing higit na napakhiling ang mga lingwista sa pagsusuring palarawan pagkaraan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Masasabi rin na karamihan sa mga pag-aaral na isinasagawa noon ay nakalundo sa ponolohiya ng isang wika. Ngunit, na mga dakong nineteen sixty ay dumami ng dumami ang mga pagsusuring tumutugon sa gramatika o syntaxis ng isang wika. Mayroong tatlong modelo ang nangingibabaw sa paglalarawan ng wika sa Pilipinas. Una, ang modelong ginamit ni Bloomfield sa paglalarawan sa Tagalog at Ilocano. Pangalawa, ang Tagmemic Model na nilinang ni Kenneth L. Pike na siyang karaniwang ginagamit ng mga S I L, at ang Transformational Generative Model ni Chomsky na siyang higit na pinaniniwalaan ng mga lingwista ng U C L A at U P. Masasabing may kasiglahan ang kilusan sa lingwistika sa Pilipinas. Tatlong pambansang samahang pangwika ang nakakatulong ng malaki sa pagpapaunlad ng disiplinang ito. Una, ang Linguistic Society of the Philippines. Pangalawa, ang Pambansang Samahan ng Lingwistikang Pilipino at ang Philippine Association for Language Teaching. So, ang tatlong samahang ito ay patuloy sa pagdaraos ng mga seminar pangwika at pagpapalathala ng kani-kanilang journal na nagiging daluyan ng mga pag-aaral at pananaliksik na isinasagawa sa larangan ng wika. So, iyon lamang po at maraming salamat.